Dahil trending ngayon ang Mindanao dahil di umano sa komento na ito ay kinumpara sa Sub-Saharan Africa, ating kilalanin ang mga artista na baka hindi mo alam na lumaki pala sa isla ng Mindanao. The Philippines Showbiz List presents mga artista na baka hindi mo alam na lumaki sa Mindanao. Pia Wurtzbach. Ang beauty queen actress na si Pia Wurtzbach ay pinanganak sa Germany, pero dito sa Pilipinas na siya lumaki. Noong mga apat o limang taon si Pia, upang magsimula sa bagong buhay, lumipat ang kanyang pamilya kasama ang kanyang kapatid na si Sarah sa Iligan City, kung saan nakatira ang kanyang mga lolo at lola. Pagkatapos ay nagsettle na sa Cagayan de Oro City. Nagbago ang buhay ni Pia nang maghiwalay ang kanyang mga magulang noong siya ay eleven years old at ang kanyang ina ay walang trabaho. Ngunit na-discover siya ng isang modeling agency noong apat na taon siya na nagbigay sa kanya ng pagkakataong kumita para sa pamilya. Dahil sa modeling, lumipat sila ng kanyang ina at kapatid sa Maynila kung saan siya inilunsad bilang bahagi ng Star Circle Batch eleven ng Star Magic. Gerald Anderson. Ipinanganak si Gerald sa Subic, Zambales, sa American instructor father at inang Pinay. Pero lumaki siya na palaging lumilipat-lipat sa pagitan ng United States at Pilipinas, hanggang sa tuluyan silang manirahan sa bayan ng kanyang ina sa General Santos City nang siya ay fourteen years old. Kalaunan ay pinasok ni Gerald ang showbiz at dahil sa kanyang good looks, ipinakilala siya bilang ang Amboy Hati ng GenSan nang sumali siya sa unang season ng P B B Teen Edition noong two thousand six. Ngayon sa edad na thirty-six, si Gerald ay nagbago at naging isang serious actor na may mga critically acclaimed T V and movie roles sa kanyang pangalan. Ayon sa kanya, isa akong probinsyano na taga GenSan and ngayon ay nandito ako at nagawa ko lahat yan. Maris Racal. Si Maris ay nag-debut sa showbiz sa Pinoy Big Brother All In noong twenty fourteen kung saan ay pinakilala siya bilang ang Singing Sunshine ng Davao. Panglima sa anim na magkakapatid, ipinanganak at lumaki siya sa Davao del Norte sa mga magulang na sina Leonie at Henry na isang folk singer sa lungsod. Pumirma siya ng management deal sa Star Magic at masasabing napagtagumpayan niya ang tinahak na larangan sa showbiz. Anji Salvacion. Si Anji na ang tunay na pangalan ni Angie Christine Allen Salvacion Gorbulev ay ipinanganak sa Surigao City ngunit lumaki sa isla ng Siargao sa kanyang inang Pinay at Russian father. Bata pa lang ay naroon na ang pangarap niya na maging artista kung saan naging inspirasyon niya si Sarah Geronimo at ang mga batang napapanood niya sa Goin' Bulilit. Sa kagustuhang makapasok sa showbiz ay sinubukan niya mag-audition sa ilang talent at reality show kung saan ay kinailangan niyang bumiyahe ng thirteen hours mula Siargao patungong General Santos City. Nakuha ni Anji ang kanyang big break nang mag-audition siya sa reality singing contest na Idol Philippines, na isa sa mga layunin niya ay mahanap ang matagal nang nawawalang ama. Bagamat hindi umabot hanggang sa dulo ng kompetisyon, ay nakatulong ang pagsali niya rito upang mapasama siya sa iba't ibang T V commercials bilang extra at naging hudyat na pagsisimula ng kanyang karera sa showbiz.
Noong October twenty twenty-one, opisyal siyang pinakilala bilang bahagi ng Pinoy Big Brother Community Season ten Celebrity Edition at binansagang ang Singing Sweetheart ng Siargao kung saan siya ang itinanghal na big winner. K Z Tandingan. Ang singer-rapper na si K Z ay pinanganak sa Digos City, Davao del Sur. Pinasok ni K Z ang showbiz noong twenty twelve sa paglahok niya sa first season ng singing reality competition na The X Factor Philippines. Napanalunan niya ang unang premyo sa kompetisyon dahil sa kanyang tatanging estilo ng pagkanta. Maymay Entrata. Tatak Mindanao ang singer-actress na si Maymay. Siya ay pinanganak sa probinsya ng Camiguin at lumaki sa Cagayan de Oro. Siya at ang kanyang kuya ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang lolo at lola matapos silang iwan ng ama nung siya isang taong gulang pa lamang. Samantalang ang ina ay isang O F W sa Japan. Sa edad na katorse ay nagsimula na si Maymay na mag-audition sa iba't ibang singing competitions at reality T V shows para matupad ang pangarap na maging mang-aawit at maging magaling na artista. Noong twenty sixteen, matapos ang ilang pinagdaan ng rejection, ay nakapasok si Maymay bilang isa sa mga teen housemate sa Pinoy Big Brother Lucky seven, kung saan siya ang binansagang Miss Wacky Go Lucky na Cagayan de Oro. Sa pagiging totoo at simpleng tao, agad na minahal si Maymay ng P B B viewers na nagdala sa kanya sa pagkakahirang bilang big winner ng kompetisyon. Iwa Moto. Si Iwa ay pinanganak bilang si Eileen Kimapo Iwa Moto sa Las Piñas City. Ngunit lumaki at nag-aral siya sa Davao kung saan nakabase ang kanyang ina. Isang Filipino-Japanese, ang kanyang ama ay isang Japanese immigrant at si Iwa ang panganay sa tatlong magkakapatid. Pinasok niya ang showbiz ikatlong season ng Starstruck kung saan siya ang tinanghal na runner-up of First Princess. M J Lastimosa. Isang Filipina-Arabian ang beauty queen actress na si Mary Jean Ramirez Lastimosa na nakilala matapos ang panalo niya bilang Miss Universe Philippines twenty fourteen. Siya ay pinanganak sa kanyang amang Arab businessman at inang nagmula sa Sultan Kudarat. Maagang namulat si M J sa karahasan. Katunayan, seven years old siya na makapagdesisyon ang kanyang mga magulang na magtungo sa Saudi Arabia upang asikasuhin ang kanilang negosyo. Dahil dito, siya at ang nakatandang kapatid na si Maricar ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang maternal uncle sa Tulunan, North Cotabato. Sa mga panayam ay bukas si M J sa pagsasabing sa murang edad pa lang ay nasaksihan at naranasan na niya ang gera sa Mindanao. Sa tuwing nakakakita raw siya ng mga batang nagdurusa dahil sa away at gera ay nasasaktan siya. Bilang lumaki sa gitna ng labanan, alam daw niya ang hirap kung paano makapag-survive sa naturang kapaligiran at laking pasasalamat niya na hindi siya na-traumatized at hindi ito nakaapekto sa kanyang paglaki. Sharmaine Arnaiz. Ipinanganak ang Filipino-Indian actress bilang si Sharmila Velasco Pribdas Shahani sa kanyang Indian father at inang Ilongga sa Davao City. Bata pa lang ay naroon na ang pangarap na maging artista tulad ng kanyang kapatid na si Bunny Paras. Sa edad na fourteen years old, pinasok ni Sharmaine ang showbiz kung saan siya napanood sa mga pelikula at mga teleserye.
Erich Gonzales. Bago siya makilala bilang si Erich Gonzales, si Erich Gancayco ay isang probinsyanang walang gaanong pera. Ipinanganak siya sa Cebu City, ngunit lumaki sa Davao City. Galing siya sa isang mahirap na pamilya, isang buhay na kasing hirap na minsan kinailangan nilang tumira sa isang bakanteng lote sa likod ng isang simbahan sa Davao. Kumukolekta sila ng tubig ulan sa isang malaking drum para gamitin sa paliligo. Isa din siyang working student noong elementarya. Noong two thousand four, nagbago ng malaki ang buhay ni Erich. Pumasa siya at nakipagkompetensya sa Star Circle Quest Season two laban sa mga kabataang mula sa iba't ibang parte ng bansa na pare-pareho ang pangarap na makapasok sa showbiz. Melai Cantiveros. Si Melai ay pinanganak at lumaki sa General Santos City bilang pangatlo at unika iha sa apat na magkakapatid. Ang kanyang pangalan ay tunay na nagmarka sa showbiz at hindi na nawala pa sa sirkulo nito matapos siyang hirangin bilang big winner ng P B B Double Up noong two thousand nine. Sunod-sunod na proyekto sa telebisyon at maging sa big screen ang kanyang nilabasan. Shamcey Supsup. Kilala sa kanyang Tsunami Walk, ang beauty queen na si Shamcey ay pinanganak sa Mercy Community Clinic sa Iligan, Lanao del Norte. Nang si Shamcey ay tatlong taong gulang, lumipat sila ng pamilya niya sa General Santos City at doon siya pinalaki kung saan karamihan ay sa pangangalaga ng kanyang ama habang ang ina ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Bago mag-aral sa Maynila, tumulong si Shamcey sa kanyang ama sa kanilang farm. Nagtapos siya ng magna cum laude mula sa U P Diliman na may kursong architecture. Nakilala ang pangalan ni Shamcey sa entertainment industry matapos na kanyang pageant journey kung saan siyang kinoronahang Binibining Pilipinas Universe twenty eleven at nakuha ang third runner-up sa Miss Universe. Juliana Palermo. Ang dating aktres na si Juliana Palermo, nakilala rin bilang si Alvi July Juanico, sa tunay na buhay ay naging tanyag sa showbiz bilang isa sa mga pinaka-hot na celebrity ng kanyang panahon. Siya ay nagmula sa Davao, ngunit maghiwalay ang kanyang mga magulang, nagdesisyon siyang sumama sa kanyang ina at lumipat sa U S nang siya ay sampung taong gulang. Noong two thousand two, bumalik si Juliana sa kanyang hometown at nagdesisyong pasukin ang showbiz. Sa kanyang stint sa showbiz, kasabay nito itinanghal si Juliana na reyna sa taunang beauty contest ng Davao bilang Miss Kadayawan. Kalaunan ay iniwan niya ang showbiz at lumipat sa Davao upang magtayo ng negosyo at naging bahagi ng tourism department. Ethel Booba. Ang comedian actress na si Ethel Booba o Ethel Cayoca Gabison sa tunay na buhay ay isinilang at lumaki sa General Santos City. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, napunta siya sa poder ng kanyang ina habang ang ama niya ay nagkaroon ng ibang pamilya sa kanilang hometown sa Gensan. Panganay si Ethel sa limang magkakapatid. Hiwalay pa rito ang mga kapatid sa ama at kapatid sa ina. Kaya naman na mag twenty years old, nagdesisyon siyang magtungo sa Japan upang maghanap ng trabaho. Pagkalipas ng ilang taon ng sakripisyo, nakapagpatayo siya ng bahay para sa kanyang pamilya at nakapagpaunlad ng kanilang kalagayan.
Bangs Garcia. Isang Dabawenya, hindi na kailangan lumayo pa si Valerie Bangs Garcia upang pumasok sa showbiz. Siya ay isang nursing student sa Ateneo de Davao University nang sumali siya sa Mindanao Wide Talent Search na Campus Idols noong two thousand four. Dahil sa exposure sa Campus Idols, naging co-host si Bangs ng variety show ng A B S C B N Davao na K S P, Kapamilya Sabado Party noong two thousand five na ipinalabas sa buong Mindanao. Sa parehong taon, sumali siya sa Close Up to Fame ng A B S C B N at nanalo bilang runner-up. Kasunod nga nito ay ang nagbukas ng maraming oportunidad sa kanya sa showbiz. Brenda Mage. Tubong Mindanao si Brian Roy Tagarao o Brenda Mage ay nakilala sa bansag na fun-along comedian ng Cagayan de Oro ng Pinoy Big Brother Community Season ten noong twenty twenty-two kung saan nagtapos siya sa ikalimang pwesto. Ngunit sa kabila ng oportunidad na nagbukas para sa kanyang karera, ginulat ni Brenda kanyang mga tagahanga nang ipahayag niya ang desisyon na umalis sa showbiz at bumalik sa kanyang bayan sa Mindanao. Masasabing magandang kinalabasan ng desisyon niyang ito dahil maraming bisita ang patuloy na dumadagsa sa kanyang itinayong Hinaguan Farm na matatagpuan sa Solana, Jasaan, Misamis Oriental. Kolette Madelo. Isang pangalan mula Mindanao ang naghahanap naman ng kanyang lugar ngayon sa showbiz. Binansagan bilang makyutlit na raketera ng General Santos, si Kolette ay nagtapos sa ikatlong pwesto sa Pinoy Big Brother Gen eleven. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!